Nag-asawa si Isaac. Matandang-matanda na noon si Abraham, at pinagpala ni Yahweh sa lahat ng bagay. Sinabi niya sa pinakamatanda niyang alipin na kanyang katiwala, "Ilagay mo ang iyong kamay sa pagitan ng aking mga hita at manumpa ka. Sumumpa ka sa akin sa pangalan ni Yahweh, ang Diyos ng langit at ng lupa, na hindi ka rito sa Canaan pipili ng mapapangasawa ng aking anak na si Isaac. Pumunta ka sa bayan kong tinubuan, at pumili ka sa aking mga kamag-anak doon ng mapapangasawa niya." Maaari po bang si Isaac na ang papuntahin doon kung ayaw pong sumama ng mapipili kong babae? Tanong ng alipin. Aba, hindi, huwag mong papupuntahin doon si Isaac, tugon ni Abraham. Nilisan ko ang tahanan ng aking ama at iniwan ang lupain ng aking mga kamag-anak sapagkat dito ako pinapunta ni Yahweh, ang Diyos ng kalangitan. Nangako siyang ibibigay ang lupaing ito sa aking lahi. Magsusugo siya ng kanyang anghel na mauuna sa iyo upang tulungan kang makakuha ng mapapangasawa ng aking anak. Ngayon, kung ayaw sumama ng babaeng mapipili mo, wala ka ng pananagutan sa akin. Ngunit huwag mong papuntahin doon ang anak ko. Kaya't inilagay ng alipin ang kanyang kamay sa pagitan ng hita ng Panginoon niyang si Abraham, at nanumpang susundin ito. Naghanda ang alipin ng sampung kamelyo ng kanyang Panginoon. Matapos kargahan ng maraming panregalo, naglakbay siya patungong Mesopotamia, sa lungsod na tinitirhan ni Nahor. Pagdating sa labas ng lungsod, huminto siya at pinaluhod ang mga kamelyo sa tabi ng balon ng tubig na naroon. Sa gayong oras, tuwing magdarapit hapon, dumarating ang mga babae para umigib. Nanalangin siya ng ganito, Yahweh, Diyos ng Panginoon kong si Abraham, maging matagumpay nawa ang aking lakad, tuparin po ninyo ang inyong pangako sa aking Panginoong si Abraham. Tatayo po ako rito sa tabi ng balon at hihintayin ang pagdating ng mga babae buhat sa lungsod, para umigib. Makikiinom po ako sa isa sa kanila. Kapag sinabi niyang, uminom ka, at paiinumin ko rin ang iyong mga kamelyo, iyon na sana ang babaeng inihanda ninyo para sa inyong lingkod na si Isaac. Sa gayon, malalaman kong tinupad na ninyo ang inyong pangako sa aking Panginoon. Hindi pa natatapos ang kanyang panalangin, dumating si Rebeka na may pasan na banga ng tubig. Anak siya ni Bethuel at apo ni Milcah na asawa ni Nahor na kapatid ni Abraham. Dalaga pa siya at napakaganda. Bumaba siya sa kinaroroonan ng balon, pinuno ang kanyang banga, at umakyat. Sumalubong agad ang alipin at sinabi, maaari bang makiinom? Aba, opo, sagot ng babae. At inalalayan niya ang banga habang umiinom ang alipin. Pagkatapos makainom, sinabi sa kanya ng dalaga, paiinumin ko na rin po ang inyong mga kamelyo hanggang gusto nila. Isinalin niya sa painuman ang laman ng banga at pabalik-balik siyang sumalok hanggang sa mapainom ang lahat ng kamelyo. Tahimik na pinagmasdan ng alipin ang dalaga at iniisip kung yun na kaya ang sagot ni Yahweh sa kanyang panalangin.
Matapos makainom ang mga kamelyo, inilabas ng alipin ang dala niyang hakaw sa ilong at dalawang pulseres na pawang lantay na ginto, at isinuot sa dalaga. Pagkatapos, tinanong niya ito, "Sino ba ang iyong mga magulang? Maaari ba kaming makituloy sa inyo ngayong gabi?" Sumagot ang babae, "Anak po ako ni Bethuel na anak ni Nahor at Milcah. Maluwag po sa amin at maraming pagkain para sa inyong mga hayop." Pagkarinig niyon, lumuhad ang alipin at sumamba kay Yahweh, "Purihin si Yahweh, ang Diyos ng Panginoon kong si Abraham. Hindi siya sumira sa kanyang pangako. Pinatnubayan niya ako sa pagpunta sa bahay ng mga kamag-anak ng aking Panginoon." Nagmamadaling umuwi ang dalaga at isinalaysay ang buong pangyayari sa tahanan ng kanyang ina. May kapatid na lalaki si Rebecca na Laban ang pangalan. Patakbo siyang pumunta sa balong kinaroroonan ng lalaki nang marinig niya ang salaysay ng kanyang kapatid, at makita ang singsing at ang mga pulseres na suot nito. Nakita nga niya ang tao sa tabi ng balon, pati ang kanyang mga kamelyo. Sinabi ni Laban, "Bakit nariyan po kayo sa labas? Tayo na po sa amin, lalaking pinagpala ni Yahweh, nakahanda na po ang pagpapahingahan ninyo at ang sisilungan ng inyong mga kamelyo." Sumama nga ang alipin. Pagdating sa bahay, ibinaba ni Laban ang karga ng mga kamelyo at pinakain ang mga hayop. Binigyan naman niya ng tubig ang alipin upang maghugas ng paa pati ang mga kasama nito. Hinainan siya ng pagkain, ngunit sinabi ng alipin, "Sasabihin ko muna ang aking pakay bago ako kumain." "Sige, sabihin ninyo," sabi ni Laban. Ganito ang salaysay niya, "Alipin po ako ni Abraham. Pinagpala ni Yahweh ang aking Panginoon. Pinarami ang kanyang mga kawan ng tupa, kambing at baka. Pinagkalooban rin siya ng maraming pilak at ginto, mga aliping babae at lalaki, mga kamelyo at asno. Nagkaanak pa ang asawa niyang si Sarah kahit matanda na siya. Ang anak na ito ang tanging tagapagmana ng kanilang kayamanan. Pinanumpa po ako ng Panginoon kong si Abraham na hindi ako kukuha sa Canaan ng mapapangasawa ng anak niyang ito. Dito po niya ako pinapunta sa mga kamag-anak ng kanyang mga magulang upang ihanap ng mapapangasawa ang kanyang anak. Tinanong ko po siya ng ganito, paano po kung hindi sumama sa akin ang babae? Ito po ang sagot niya, sasamahan ka ng anghel ni Yahweh upang magtagumpay ang iyong lakad. Kukuha ka ng mapapangasawa ng anak ko mula sa angkan ng aking ama. Ang sabi pa niya sa akin, kung sundin mo ito, natupad mo na ang iyong tungkulin. Kung tanggihan ka naman ng aking mga kamag-anak, wala ka ng pananagutan sa akin. Pagdating ko po sa may balon kanina, nanalangin ako ng ganito, O Yahweh, Diyos ng Panginoon kong si Abraham, bigyan po ninyo ng tagumpay ang aking gagawin. Tatayo po ako sa may tabi ng balong ito at kapag may dumating na dalaga upang umigib, makikiinom ako. Kapag pinainom niya ako pati ang aking mga kamelyo, yun na po sana ang pinili ninyo upang mapang-asawa ng anak ng aking Panginoon.
Hindi pa natatapos ang aking panalangin, nang dumating na si Rebeka na pasan ng isang banga. Bumaba siya sa bukal at sumalok ng tubig. Nakiusap po ako sa kanyang painumin ako. At hindi lamang ako ang pinainom, pati po ang aking mga kamelyo. Tinanong ko po siya, kanino kang anak? Sumagot po siya, kay Bethuel na anak ng mag-asawang Nahor at Milcah. Kaya't kinabitan ko siya ng hakaw sa ilong at sinuutan ng mga pulseras sa braso. Pagkatapos, lumuhad ako at sumamba kay Yahweh, sa Diyos ng Panginoon kong si Abraham, sapagkat pinatnubayan niya ako at inihatid sa tahanan ng kamag-anak niya. At dito ko nga natagpuan ang dalagang dapat mapang-asawa ng kanyang anak. Kaya hinihiling kong sabihin ninyo sa akin kung sang-ayon kayo sa hangad ng aking Panginoon. Kung hindi naman, sabihin din ninyo at nang malaman ko naman kung ano ang aking gagawin. Sumagot ang mag-amang Bethuel at Laban, dahil mula kay Yahweh ang bagay na ito, wala na kaming masasabing anuman. Isama mo si Rebeka pag-uwi mo upang mapang-asawa ng anak ng iyong Panginoon, ayon sa sinabi ni Yahweh. Pagkarinig nito, muling nagpatira pa ang alipin ni Abraham at nagpuri kay Yahweh. At inilabas niya ang mga damit at mga hiyas na ginto at pilak para kay Rebeka. Binigyan din niya ng mamahaling regalo ang kapatid nitong si Laban at ang kanilang ina. Pagkatapos, kumain na at uminom ang alipin at ang mga kasama nito at doon nagpalipas ng gabi. Maaga silang gumising kinabukasan at nagpaalam ang alipin, "Pabalikan na po ninyo ako sa aking Panginoon." Ngunit humiling ang ina at kapatid ni Rebeka, "Hayaan ninyong manatili sa amin si Rebeka ng ilang araw pa, mga sampung araw, at pagkatapos, maaari na siyang umalis." Ngunit sinabi ng alipin, sapagkat pinagtagumpay ako ni Yahweh sa aking lakad, pahintulutan na po ninyo akong magbalik sa aking Panginoon. Kung gayon, sabi nila, tawagin natin si Rebeka at tanungin kung ano ang kanyang pasya. Tinawag nga nila si Rebeka at tinanong, sasama ka na ba sa taong ito? Opo, tugon niya. Kaya pinahintulutan nila si Rebeka at ang kanyang yaya na sumama sa alipin ni Abraham at sa mga kasama nito. Binasbasan nila si Rebeka, ikaw na aming kapatid, maging ina ka nawa ng marami, laban sa mga lungsod ng kaaway, magwagi ang iyong lahi. Pagkatapos nito, sumakay sa kamelyo si Rebeka at ang mga utusan niyang babae, at umalis kasunod ng alipin ni Abraham. Nang panahong iyon, naninirahan si Isaac sa lupain ng Negeb at napadako lamang sa ilang ng Beer Lahai Roi. Nang magtatakip silim, lumabas siya upang mamasyal sa kaparangan at nakita niyang may dumarating na mga kamelyo. Natanaw ni Rebeka si Isaac kaya't bumaba siya sa sinasakyang kamelyo, lumapit sa aliping sumando sa kanya at nagtanong, sino ang lalaking iyan na papalapit sa atin?
"Siya po ang aking Panginoon," sagot nito. Kumuha ng belo si Rebeka at tinakpan ang kanyang mukha. Isinalaysay ng alipin kay Isaac ang mga ginawa niya. Pagkatapos, dinala ni Isaac si Rebeka sa tolda ni Sara na kanyang ina at naging asawa niya ito. Minahal ni Isaac si Rebeka at siyang naging kaliwa niya sa pagkamatay ng kanyang ina.